Tapos last question lang for the both of you kasi sa kabilang network naging magka-love team kayo na show, di ba?
Maka G M A ka talaga, G M A.
Hindi, grabe. Fair lang tayo para monitored lahat, di ba? <laughs> Pero yun nga, meron kayong naging magka-love team kayo before.
Go.
So ngayon ba, kung halimbawa nga dito sa Probinsyano matuloy, willing ba kayo if ever?
Ay, talaga ba?
Na, at saka nagkita na ba kayo prior to this press con?
Kanina po sa backstage. And then depende na lang kay kuya kung ano mabubuo niyang storya, syempre.
Anong...
Si
Oo.
Aware ka ba, kuya, na may nag-love team pala sila sa G M A?
kuya na bahala dyan. Kuya! <laughs>
Opo.
Ah, aware ka?
O, di ba?
<laughs> Apaka, ano natin yung prime time, ah, atong T V king natin.
Si, si E J din sa si Yam, naging magka-love team yan.
Oh my God.
Oo nga, no?
Love team.
Uy, pero kay Aljur po, may answer ba kayo?
Si Kuya aware sa
Ayun, ah, um, tagal din kami nagkatrabaho ni, ni Louise. Ah, kilala ko siya bilang isang magaling na actress. Ah, nakita ko yun. At ah, alam ko naman na kahit anong ipagawa sa kanya o ibigay ni Mister Coco na kwento, tatanggapin namin yan. Siya na po bahala.
Okay, ayan.
Ayun, thank you so much. Congratulations po sa inyong lahat.
Thank you, maraming salamat.
Thank you, J P.
Maraming
Thank you, and we have to end that uh, for the last question na yun kasi may, ano, you have another batch. Okay, we'd like to request now everyone to please stand up for the official photo op.